Po ng family ng Velarde. Ako po pala, Sister Jenny, Jennifer Cabrera, uh, coordinator po ng S I C O. Ah, yung, yung na, ano po sa akin, eksakto po talaga. Dahil ang share ko po sa inyo ay para po sa ikapo. Ah, dahil po baguhan po ako sa paglilingkod, wala po akong ah, kaalaman. Alam niyo po ang ginawa ko, ah, yung ikapo nung anak ko, kinausap ko po, ah, sabi ko sa kanya, ilagak ang kalahati sa gawain sa cell group. Dahil binigyan po ako ng Panginoon na mabait na anak, masunurin, sumunod naman po. Subalit doon po talaga nag-struggle ang gawain po, nag-struggle po mga brother and sister. Dahil po sa ah, marami po nangyari, hindi po ako nagsasalita, hindi po ako nagkikwento kahit kanino po. Umattend po ako ng gawain, dumadalo po ako. Pero nagmamasid lang po ako. Ang Panginoon po, lagi po ako, ah, lagi po sinasabi na mayroon po ginagamit na tao na hindi nyo alam, mayroon dyan attender na nagmamasid lang. Alam ko po ako yun dahil yun po ang ginagawa ko. Pinakikiramdaman ko lang po lahat. At sa pong biyaya po ng Panginoon, hindi po talaga maganda po ang gumamit ng ikapo. Ah, lalo na po kung dito na po sa Ambel na ipangako dahil ang authority po pala nasa punong lingkod. Kaya po, ah, tumatagal, ah, matagal na matagal na lagi ko sina- nagdarasal sa Panginoon, ah, ibig ko lang po, Lord, maglingkod sa iyo. Dahil sa kabutihan na ibig niya, ah, pinakita mo sa akin dahil mula sa broken family, nagkaroon ako ng pamilya na maayos. At nagpasalamat naman po ako dahil talagang inalagaan po ako ng Panginoon. Dahil sa ngayon, ngayon po, nag, ah, nagdesisyon po ako na para po makalaya, ah, si, ah, para makalaya po, sa, ah, ngayon ko po, ah, sa inyo na po ako na nag-share para malaman nyo na po lahat ng ginawa ko para, ah, para rin po sa may, may alam na rin po kayo kung gumagamit kayo ng ikapo sa gawain na dinala nyo po para maibalik nyo po dito din sa Ambel kung paano po yung ginawa. Ah, pinagawa sa akin ng Panginoon. Ganun po ako, iningatan din ako ng Panginoon. Subalit kung tutusin po, ang paggamit ng ikapo ay hindi po dapat talaga dahil para po sa Panginoon yon. Alam, sabi sa akin ng Panginoon, dahil na, lagi po ako nananalangin.
Nahiya ka sa mga kapatid mo pero di ka nahiya sa akin. Humingi na naman po ako ng tawad, umiyak po ako. At salamat po sa Panginoon dahil ah, talaga naman po, binigyan niya po ako ngayon ng lakas para umamin sa inyo na isa ako sa gumamit ng ikapo na pinagkatiwala kay Brother Mike. Loobin nawa po ng Panginoon na tuluyan na po ako makalaya dahil gabi-gabi po, hindi ko po nasasabi sa pamilya ko na nananaginip po ako, hindi po magaganda ang napapanaginipan ko. Hindi lang po ako nagsasabi dahil ayoko po sila mag-alala. Salamat sa Panginoon dahil ngayong gabi, isiniwalat na po na talagang ang paggamit ng ikapo ay hindi po dapat talaga. Ah, kaya naman po, binabalik ko po sa Panginoon ang papurit pasasalamat dahil binigyan niya po ako ng lakas na umamin sa harapan niyo at sa Panginoon at sa kay Brother Mike na pinagkalooban ng ah, authority. Kaya, Pang- Brother Mike, ah, patawarin niyo po ako. Una po pala sa Panginoon, pangalawa po sa kay Brother Mike dahil sa kanya po pinagkatiwala. At sa iyong mga kapatid, ah, patawarin niyo po ako at pata- big- ibigay niya po ng Panginoon ang ah, basbas sa paglilingkod ko upang po makalaya ako. Maraming salamat po.
Three, four, E, S, N, O, U, S, S, forty, K, taken, Akara, No, O, one, twenty-five, L, S, S, L, E, One, Zero, taken away by this
Taken away my disgrace among the people.
is Chris among the people, among the people, consume, consume, because it
Praise the Lord. Hallelujah. <clears throat> Uh, maganda po ang, ang uh, sharing po ng ating kapatid ay tungkol po sa kanyang pagbigay ng ikapo sa ating Panginoon na sabi po niya ay nagamit daw po. Hindi lang po niya na specific. Siguro may hindi magandang nangyari sa kanya dahil yun nga po, uh, kapag naipangako na po natin sa Panginoon yung para sa kanya, ay sa kanya na po yun. So naalala ko po noon nung sabi ni Brother Mike na Kapag uh, dinala nyo na o itinabi nyo na para sa kay Lord, ibigay nyo na sa Kanya, sa gawain po ng ating Panginoon. Kasi um, i, i, uh, ito po ay para lamang sa mga mga covenant, yung uh, talagang nakipag-isa sa ating Panginoon. Yung nakipag-isa, yung kumbaga hindi ka pinipilit, ikaw mismo kusa na pinangako mo sa Panginoon na Lord, ibibigay ko sa iyo yung aking ikasampung bahagi sa lahat ng aking natatanggap na biyaya. Kasi lahat naman po ng biyaya ay galing sa ating Panginoon. Maging ang ating buhay, ang ating kalakasan, kalusugan, trabaho, lahat yan ay lahat, lahat po yan galing sa ating Panginoon. Yes, opo. <clears throat> Yung talino natin, yung um, mga senses po natin, lahat ay galing sa ating Panginoon. Kaya kung naiintindihan po natin na ibigay po natin yung para sa Kanya, hindi po tayo nagkukulang kasi mayroon po siyang pangako. Ang Panginoon po, hindi po niya, hindi po siya nangangailangan ng pera o whatever, hindi po siya nangangailangan. Pero ang ating Panginoon ay mayroon po siyang ministeryo, mayroon po siyang uh, <clears throat> misyon, opo, na uh, gumagana po nito ay ang kanyang mga, pin, mga piniling lingkod. Siyempre, la, uh, katulad po ng mga preacher, disciples, na pinapadala po sa iba't ibang lugar. Oo, sa himpilang pinagpala, may mga bayad po yan. So, yung ating mga ibinibigay po na love offering or ikasampung bahagi ay nagagamit po yan sa ubasan, sa ministeryo ng, ng gawain ni Yahweh El Shaddai. So, para sa akin is uh, tulad ng mga sinasabi po ng mga nagtuturo sa atin is kapag ibinigay na po natin sa ating Panginoon, sa katiwala ng ating Panginoon, wag na na po nating uh, hanapin pa dahil yun po ay nasa kamay na po ng kumbaga katiwala ni Lord. So ipag-pray na lang po natin na nawa magagamit po yun sa patuloy na pagpalag, pag, uh, papalago ng gawain po ng ating Yahweh El Shaddai. Kasi tulad po ng lagi kong sinasabi, ang uh, gawain po ng ating Panginoon ay katulad po ng uh, barko or mga sasakyan na hindi po siya aandar kapag walang gasolina. Opo. So, yun po kasi, siyempre yung mga nag, naglilingkod, uh, mga volunteers po yan sila. So, may binibigay din po sa kanila. Hindi po lahat, ha, yun lang po yung mga, mga ano talaga, <clears throat> mga kumbaga mayroong um, mission order. So yun, yan, mayroon po silang kunting natatanggap na ano, na parang allowance po nila. So bilang sila po ay may mga pamilya na din, so kailangan din po nila yan. So si Lord ay <clears throat> natutuwa dahil <clears throat> sorry, <clears throat> natutuwa po ang ating Panginoon kasi hindi po nila niisip yung mga sarili nilang pangarap, isinasantabi po nila para ang ating Panginoon ay mapaglingkuran, maipahayag ang kanyang mga nais na ipahayag. So yun, uh, marami po sa kanila na isinantabi ang kanilang mga trabaho para lang mapaglingkuran ng ating Diyos na buhay, ang kanyang ubasan. So may i-ano lang po ako, may i-share po ako dahil dito po ay <clears throat> tawag dito yung uh, ito po yung ano ng pag-iikap po. Ito po yung mga pangako ng ating Panginoon na kung saan pwede nating panghawakan. <clears throat> Ang sabi po niya sa Malakias three, three, uh, maumpisa dito sa verse six. Malakias chapter three verse six, ako si Yahweh at hindi ako nagbabago, kaya, kaya nga may pag-asa pa kayo. Kayo mga inapo ni Jacob, tulad ng inyong mga ninuno. Kayo tumalikod sa aking mga kautusan. Manumbalik kayo sa akin at manunumbalik din ang pagtingin ko sa inyo, sabi ni Yahweh. Itinatanong ninyo, ano ang dapat naming gawin upang makapanumbalik sa iyo? Ang tanong ko namay, matuwid bang dayain ng tao ang Diyos? Hindi. Ngunit dinadaya ninyo ako. Pa, paanong, sa paanong paraan? Sabi niya, sa paanong paraan? Sa mga ikapu at mga handog, isinusumpa ko kayong lahat sapagkat ako'y dinadaya ng buong bansa. Ibigay ninyong buong buo ang inyong ikapu upang matugunan ang pangangailangan sa aking templo. Subukin ninyong gawin ito. Yan sabi ng Panginoon. Subukin ninyong gawin ito kung hindi ko bubuksan ang mga durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Hindi ko na padadalhan ng salot ang inyong lupain, kaya't mamumunga ng sagana ang inyong mga ubasan. Sa gayon, sasabihin ng lahat ng bansa na kayo'y mapalad sapagkat napakainam tirahan ang lupain ninyo. So yun po ang pangako ng ating Panginoon.
Na kung ibigay natin sa Kanya, <clears throat> sa Kanyang ubasan, ang ating ikasampung bahagi ay Kanyang bubuksan ang mga durungawan ng langit. Ibig sabihin, magbubukas po siya ng maraming mga opportunities sa ating buhay, sa ating pamilya, yung pag-iingat, yung kalakasan, yung kalusugan, yung, yung favor ba? Opo, yun. So, yun po ang ibig uh, iparating po ng Panginoon sa atin, yung kanyang favor. And then, ang sabi po dito, sabi niya, hindi ko na, hindi ko na padadalahan ng inyong, hindi ko na padadala ng salot ang inyong lupain, kaya't mamumunga ng sagana ang inyong mga ubasan. Hindi na po siya magpapadala ng mga salot. Ibig sabihin yung mga, uh, anong tawag nito? Um, halimbawa, mayroon kayong mga pananim, katulad ng may mga nagpatotoo na may mga tanim sila na palay, mais, ganyan. Tapos, uh, nagtataka na lang po sila kasi yung mga mala, kalapit nilang mga pananim ng mga palay o whatever, eh, kinakain ng mga ibon o daga. Pero yung sa kanila is tuloy-tuloy ang pamumunga at maganda po ang bunga. Nakakapag-harvest po sila ng, ng maraming ani, ganon. So, andun yung favor at iniingatan po ng Panginoon. Yun po ang ibig sabihin no, na hindi niya padadalhan ng salot yung kanya, yung mga, mga ubasan, yung ating mga pananim, yung mga hanap buhay, ganon, oo. So, ayan, naalala ko, salamat sa aking, ano, pinaalala ni, ni Lord sa akin ng Holy Spirit. Um, mayroon kaming mga, mayroon akong tanim na strawberry dito sa likod ng bahay at saka sa harapan. Every year po yan, namumunga, opo. Tapos, ang tatamis po ng bunga ng aking mga strawberry. Tapos, oo, wala po yung fertilizer, ano lang, may ano, pag naalala kong uh, anuhan ng tubig, yun, um, dinidiligan ko po ng tubig. So, yun lang po ang ano niya. Ngayon po, namum-, pag namunga na po yan siya, talagang halos araw-araw po namimitas po ako. Libre na ang aking ano. Maganda po yung ano, strawberry eh. <clears throat> May antioxidant po siya. Ngayon, yung aking kapitbahay, sabi sa akin, <laughs> kinakain daw ng ibon yung kanilang ano, yung kanilang mga strawberry. Samantalang, ano lang, magkalapit lang po yung garden namin. So, doon natin makikita na iniingatan ng Panginoon, di ba? Kasi kung tutusin, no, kapitbahay nandyan lang sa kabila eh, kabilang bakod lang. Oo, kinakain ng ibon yung kanila. Yung sa akin, eh hindi. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord, tuwan-tuwa ako kasi every day, dala-dala ako na, na ano, na lagayan para pipitasin ko. Tas ang tamis-tamis, ang sarap. So yun po yun.
Yun po ang ibig sabihin no na <clears throat> na iiniingatan po ng ating Panginoon yung ating mga uh, ano, uh, lahat. O, yan, yung mga blessing. Mm-mm. So, tapos, um, yung ating pag ano ng pera is uh, spend wisely. Di, tulad noon na pag ano, labas, pasok yung pera, labas parang ano, tubig na na nilagay sa isang balding butas na pagpasok ng tubig is labas kaagad, di ba? But by the grace of God, yan, binibigyan tayo ni Lord ng karunungan. So, yes, to God be the glory. Napakabuti ng ating Panginoon. Kaya sa mga ka-prayer partners po natin na na nakakaintindi at nakaunawa, uh, kailangan po kasi ito sa ganitong usapin is yung malalim po ang ating ugnayan sa ating Panginoon. Yes po, kasi hindi po ito basta-basta. Opo. By the grace of God, hingin po natin sa ating Panginoon. Naalala ko way back nineteen, nineteen, ano, not nineteen. Teka muna. Yeah, nineteen ninety-nine. nineteen ninety-nine, yes. Nung nag-attend po ako ng gawain dyan sa may Vito Cruz. At sabi po ni Brother Mike, kung sinong gustong mag-abroad. Second time ko na po yun eh, kasi ang aking kapatid is isang taon na lang para makapagtapos siya ng kanyang kursong commerce. Ngayon, um, nag-apply ako pabalik ng Taiwan. Those, uh, that time, many times po na nag-a-apply ako sa iba't ibang agency. Hindi ko alam kung bakit hindi ako makapasa-pasa sa interview o exam o whatever. So, hindi po ako makapasa-pasa. Nahirapan po akong kumuha ng passport. So, nung time na yon na ano, um, nag-attend po ako ng gawain. So, sa pag-attend ko po ng gawain, sabi po ni Brother Mike, itaas po yung passport. Nung time na yon ay kahit nahirapan po akong kumuha, nakakuha po ako. So, dahil gustong-gusto kong makabalik at makapag, ano, tapos yung kapatid ko sa kanyang kinukuhang kurso, anong mang sinabi ni Brother Mike, akin pong sinusunod. Sa pag sinabi po niyang ang gustong answered prayer, huwag umupo. Ang gustong maging answered prayer ay tumalo ng pito or depende kung ilang talon ipinapatalo niya. Sinusunod ko po yun lahat. Tapos sabi niya para, para daw uh, tugunin ng Panginoon yung ating mga kahilingan, mangako daw po tayo sa Kanya, pero tuparin natin. So yun po yung time na itinaas ko yung kamay ko, yung passport ko. Sabi ko, Lord, Ah, tulungan mo po ako na makabalik uli sa Taiwan, makapag-abroad uli para makapagtapos po sa pag-aaral yung kapatid ko. Isang taon na lang para matapos yung pag, ano yung kursong commerce. So, yun po ang aking kahilingan at sabay na ipinangako ko sa ating Panginoon na kung ito po ay pagkaloob mo sa akin, Lord, uh, tutulungan po ninyo ako na yung ikasampung bahagi ibibigay ko po sa gawain. Yun po yung nasa Taiwan way back nineteen ninety-nine. At uh, yun po, yung aking roommate kasi ex-Taiwan na po ako noon, yung aking roommate no, sa Taiwan, uh, nag-message sa akin, sabi niya, punta tayo sa ano, sa may Quezon City kasi mayroong ano, mayroong uh, job order. So pumunta po kami doon. Yung aking dating roommate, uh, ano po siya eh, engineer po siya by profession. Mm, tapos po siya ng engineer. So kami magkakasama na nag-apply. Um, praise the Lord, hallelujah. Pareho po kami nakapasa sa interview. Napakabilis lang. Napakabilis lang ng ano is nakapasa. Pero marami pong hindi nakapasa. Pero yung aking roommate, dahil siya po ay namimili ng ano kasi siya eh, engineer po siya, namimili po siya ng magandang company. Eh ako hindi ko alam na yung mga ibang mga products ng mga company, simple lang po yung alam ko. So mag, nagkahiwalay po kami. So sa madaling salita po, praise the Lord, nung uh, ano na yon, year na yon, nineteen ninety-nine, ay nakaalis po kami ni Lord for second time balik ng Taiwan. So dahil nga po pinangako ko na na tulutulungan ako ni Lord na makapag-abroad, ay maibigay ko sa Kanya yung ikasampung bahagi sa gawain po natin, Panginoon. At doon po inanap ko po ang gawain ni Lord sa lugar po ng Hsinchu. At by the grace of God, na tagpuan ko po yon at doon po ako nag-attend ng gawain every Sunday. Chapter po yon. Ayun, nag, ano ako noon, nagbo-volunteer po. So, sa biyaya ng ating Panginoon, talagang hindi po niya ako pinabayaan. Nakapagtapos yung kapatid ko sa pag-aaral, uh, as commerce, uh, by God's grace. And then dahil tapos na po siya, ako naman po ay nag-decide na, na hindi na mag-renew sa aking kontrata. Although, pinagre-renew po ako ng aking supervisor dahil di ko alam na nung panahon na yon ay inilagay po niya ako sa engineering department na hindi ko alam, basta inilagay lang niya po ako doon. At gumawa lang po ako kung ano yung mga pinapagawa. So after a month, tinawag po ako, tinawag po niya ako sa opisina at kinausap na <clears throat> kailangan i-renew ko daw yung aking kontrata.
<clears throat> Kasi daw sabi po niya, nakapasa na daw po, nakapasa daw po ako sa um, training sa engineering department na hindi ko po alam. Hallelujah. Glory to God, hindi ko <laughs> alam na ako pala ay na, nasa training. Ang alam ko is normal lang yung ginagawa ko. Hindi ko alam. Pero sabi ko, I'm very sorry sir kasi I already decided na I want to end my contract. Ayaw ko nang mag-renew dahil gusto ko nang pumasok sa kumbento para mag-serve sa ating Panginoon. Kasi nung time na yon, mm, ano, dum, nagkaroon mo po kami ng ano, yung lindol sa Taiwan. Ang lakas ng lindol na grabe, akala ko katapusan na ng mundo ko. Ba, yun, kaya praise the Lord. Kaya yun ang ano ko, plano ko na sige, total tapos naman na ang kapatid ko sa pag-aaral, ay magsiserve na ako sa Panginoon sa yun, sa pagpasok ko po sa kumbento. At uh, glory to God, glory to Christ Jesus talaga. Dahil iba po ang plano ng ating Panginoon sa plano ng tao. Yes, nagtrabaho po tayo o nag nag-ano tayo, aspirants sa tayo sa kumbento. Uh, ibig sabihin aspirants is parang training to be a nun. O, so nag-aaral po kami sa